Hindi maipaliwanag ng maraming netizens ang biglang pag-angat ng pangalan ni Eman Bacosa Pacquiao, ang anak ni Manny Pacquiao na minsang hindi napapansin at tahimik lang sa social media. Pero ngayong taon parang kidlat na sumabog ang spotlight sa kanya at hindi lang dahil sa apelyido niyang Pacquiao, kundi dahil sa nakakabiglang suporta na ibinibigay sa kanya nina Doctor Vicki Belo at Doctor Hayden Kho. Nagsimula ang lahat nang lumabas ang isang viral video kung saan makikita si Hayden Kho na personal na iniabot kay Eman ang isang rare luxury watch na tinatayang umaabot sa halos dalawang milyong piso. Maraming Pilipino ang napatigil, napataas ang kilay, at napaisip, sino ba si Eman at bakit siya ginagastusan ng ganito kalaki? Sa clip, halatang gulat na gulat si Eman. Hindi niya maitulak-tulak ang kaba at paulit-ulit siyang ngumiti na parang hindi alam kung paano tatanggapin ang ganong kalaking regalo. Ang mga taong nakapanood, agad na nakaramdam ng halo-halong emosyon. Tuwa para sa bata, paghanga sa generosity, pero may halong pagtataka kung bakit ganito kalaki ang suporta. Dito na nagsimulang mamuo ang mga tanong. Bakit si Eman? Ano ang meron sa kanya na nakukuha ang loob ng mga celebrity doctors na kilalang kilala sa mataas na pamantayan at piling-piling tao lang ang hinahawakan? Sa mga sumunod na araw, mas naging malawak ang diskusyon. Lumabas ang usap-usapan na hindi lang watch ang binigay, kundi maging mga personal na mentoring, opportunities, connections, at publicity. Ilan pa ang nagkomento? Mas sinuportahan pa nila si Eman kaysa mismong pamilya niya. Habang tumitindi ang pag-uusisa, mas lalo namang dumadami ang nagtatanong kung may hindi ba nakikitang dahilan ng publiko. May lihim bang proyekto? May nakikitang potensyal? O baka naman talagang tumugma ang malasakit at timing sa buhay ni Eman? Ang ngayon, umaalingasaw na ang bagong kontrobersya. Nagpapakita raw ng pagkadismaya si Manny Pacquiao sa kakaibang atensyon na napupunta sa anak. Ano nga ba ang tunay na dahilan? At bakit tila may tensyon na nabubuo sa loob mismo ng pamilya? Sa pagpapatuloy ng kwento, mas lumalalim ang usap-usapan tungkol sa biglang pagsuporta nina Doctor Vicki Belo at Doctor Hayden Kho kay Eman. Hindi ito simpleng tulong lang. Mukhang career shifting, life-changing at long-term investment ang dating sa marami. Ayon sa ilang sources, nagsimula ang relasyon nila kay Eman nang ma-feature siya sa vlog ni Doctor Belo. Sa unang tingin, simpleng content collaboration lang dapat iyon. Pero nagiba ang takbo ng lahat nang makita umano ni Doctor Belo at Hayden ang disiplina, kabaitan, at potensyal ni Eman. Sa madaling salita, nagustuhan nila ang personalidad nito sa likod ng kamera. May nagsabing nakitaan nila si Eman ng humility na bihira sa anak ng sikat. May iba namang nagkomento na baka mas nagkaroon sila ng malasakit sa kanya dahil parang mas independent siya kumpara sa ibang miyembro ng pamilya. Habang tumataas ang pagtingin ng publiko kay Eman, sabay ding lumalakas ang bulong-bulungan na May selosan na daw na nangyayari sa pamilya Pacquiao, lalo na nang kumalat ang chismis na may ilang tao raw na hindi nagustuhan na ibang tao ang nagbibigay ng spotlight sa bata. Ayon sa mga insider, hindi raw galit si Manny, pero nabigla at nagtataka kung bakit ganito kalaki ang suporta na ibinibigay kay Eman at bakit tila sa kanila. May nagsabi pa online, parang mas inaasikaso pa ni Belo at Hayden si Eman kaysa mismong pamilya. Hindi man kumpirmado pero ramdam ang tensyon sa comment section. Sa kabilang banda, nananatiling tahimik si Eman. Ni hindi siya nagpo-post ng kahit anong mayabang o nagpapasikat. Kapansin-pansin na kahit milyon-milyong views na ang laman ng social media niya, hindi niya tinatalikuran ang pagiging simple. At habang tumataas ang ingay, may isang tanong na hindi matigil-tigil, may mas malalim bang dahilan ang dalawang doktor sa kanilang pagtulong? Business, publicity, personal advocacy? O baka naman tunay na malasakit lang? Unti-unting lumilinaw ang larawan ng nangyayari kina Eman, Belo at Hayden. Maraming haka-haka, maraming opinyon, pero may ilang bagay na halos sigurado na base sa mga taong malapit sa kanila. Una, walang lihim na agenda mula kay Doctor Vicki Belo at Doctor Hayden Kho. Ayon sa mga lumalabas na impormasyon, ang pagtulong nila kay Eman ay nag-ugat sa simpleng paghanga at intensyon na bigyan siya ng bagong pag-asa at direksyon. Marami na raw silang natulungan noon, bata man o hindi, at si Eman lang ang isa sa mga pinakanaging bukas sa payo at mentorship. Pangalawa, ang viral luxury watch na nagkakahalaga ng milyon ay hindi simpleng regalo. Simbolo raw ito ng tiwalang ibinibigay nila kay Eman bilang bagong mukha ng kanilang partnership at events. Sa madaling salita, hindi ito basta bigay, kundi kasabay ng isang oportunidad. Pangatlo, ang sinasabing pagkadismaya ni Manny Pacquiao ay hindi raw galit. Ayon sa mga taong malapit sa pamilya, mas tama raw sabihing nabigla lang ang pambansang kamao. Sanay si Manny na siya ang nagbibigay ng oportunidad, hindi ang iba. Kaya para sa iba, natural lang na mapaisip siya kung ano ang nangyayari. Ngunit sa huli, mukhang tanggap din ng pamilya ang bagong chapter ni Eman, lalo na't gumaganda ang takbo ng buhay nito. Ang dati simpleng binata, ngayon ay nagkakaroon ng sariling pangalan, sariling supporters, at sariling landas sa tulong ng mga taong hindi niya inaasahan. At sa gitna ng lahat ng kontrobersya, isang bagay ang malinaw, walang masamang tinatago si Eman. Wala siyang ipinagyayabang. At hindi niya hinihingi ang lahat ng ito. Siya ay isang kabataang nagulat, nabigla, pero nagpapasalamat. At ngayong mas kilala na siya, mas dumarami ang naniniwala na baka ito na ang simula ng mas magandang kinabukasan niya. Kung nagustuhan mo ang kwentong ito, don't forget to like and subscribe para sa mas marami pang real-life updates at viral stories. Maraming salamat sa panonood.